Ma.
Sa kilo?
Pila ka na no?
Ano pila ka na no? Ito sa kilo.
Halintay basi paligsan ta.
Dapat sa kilo, one seventy.
Ano ay
Iko, oh, iko.
Oo, one sixty sa kilo.
fifty lang.
Oo, sige. Bargain niya.
Basi malakong kon, dugang niyo.
Tapos kaw. Magkun sa kilo yung gibuo na eh.
Ay, bargain lang ano? Ano bargain lang kon? Milangka to ay.
Nami.
Oo, tawa. Sobra siyang kuhit.
Nami kilawonan, Jo.
Ay, te! Kilawag!
Jo no?
Oo.
fifty?
Oo.
Hindi pwede dalo mo, Jo.
Dalom mo. Ay, nami tadalom! Ay, nami tadalom!
Oh, pili iyo.
Pampia ni.
Yawa pulo ko agid.
Pila kilo?
one thousand city mil. <laughs> Ay, gaga! Ay, gaga.
Pulo dyan, bay. Bay.
Nami torta ma.
Pulo kaw. Ay, sunod na.
Ay, ka namin ito mga ganso niya.
Buy nang paboy ni sana ako insakto nga one
Dulong.
Ha?
thirty.
Dulong tawag Tagalog.
Ni, patay tayo dyan.
Basi ay kung wa na pulo lon.
Paborito tang amo.
Hmm. Pila.
Pila kilo ga?
one eighty ti.
One fourth lang. Magabo one fourth dan.
Abo na.
Tanga ano naman ako.
Ha? <clears throat> Hmm.
Bakal. Bote. Bote. Ay, bote. one forty. Sobra yun, te.
Bakal ko nutot ano.
May aman ha.
Yung ko lang daw.
Ni.
Abo, bawasan pa.
Ilapit mo ito nga, ti. One fourth mo lang.
Sangkata sa ako nang.
Nagato sa ako nung. Ay, gaga, bakit ako kumukulang ano?
Ay, mga ba, taxi ko dyan, bisig mga
Isda mo.
Ano sa abos baka? Ay.
Oh. Oh, hay.
Ato.
Lagi na may helmet.
O dyan may helmet.
Ay ay kasala ko ay.
Inadto ka na ina diho.
Lagi na may helmet. Wa, tapos gid.
Token.
Naglakaw.
Gani ko, Jo ah.
Lapit, lapit.
Ay,
Jo, gani ko. <laughs> Garos.
Ay.
Puno pati ng ilong.
Lapit, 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 lapit. Lapit, lapit. Pili ran mo. Pinaktiran.
Gatos, ma'am. Ay, ay, ito mo tangan ron.
Hindi mo masiparan, hindi mo pulot ran.
Maliit.
Hindi pulot ran, balason ran.
Ay, maliit.
Patahon ta dad.
Turtahon ta dad. Ay! Gago kita kon. Ay, gago kita kon.
Ada na kaon no. Garos. Oh. Ay, garos.
Thank you.
Ay, tamis.
Lipod na ito pa ba?
Ay.
Ay, hello, tiksawag.
Taxi ko.
Mataksan tayo.
Tatai pa be.
Hindi magkab. Ah, pet, pet, pet.
fifty pesos lang kon.
Ano pagbuol nanda dyan, oh?
Taksay. Pukot.
Nang po ano, moskitero.
Moskitero? Moskitero ran. Nasuba ka ba ran, boss?
Suba ya.
Bukon.
Ay, sa suba ya.
Dagat ramping.
Dagat.
Iba to, itom atong sa ano.
Gatabo ang duang dagat ag ano.
Hindi kaya di na kung kaon ko ya.
One four forty-five.
Nalin bakal? Pila?
Ay kung ginpudyutan mo lang di ang kwan na na limang piso.
Ang alam ko na. Ha? Ay, may turma dilis. Di ba bang leon?
Ay, iba man to.
Sana balik mau?
Hello?
Ang dilis?
Ano nga dilis to?
Managlag ko.
Ay, nang bukonit.
Yaho. Ano?
Kagungan.
Ay, ako. Ay, ako.
Pait.
Balik sa babaw eh.
Tum bakal to.
Pamalan na lang.
Balik man ko. Ang balik naman ko.
Balik to.
Oy! Isda, patay na lagat ako pa. Patyon pala.
Aw, patyon pala.
Daw sing kiri nga no. Mano nga.
One fourth lang. Sabi ko sa kilo gid.
Kilo ha?
Ay, isang kilo, one fourth.
One fourth!
One fourth!
Sabi daw, gaandar.
One fourth lang ako,
Sobra.
Ubra lang mga akong sanggatos jo ah. Daw ito eh.
Kulang yan.
Kulang yan.
Nami ito ano eh, tortahon bayangan.
Nami ito tahon. Dali ako. Papay Jojo, yung babahula.
Hmm.
Dapat yung babahula ni mo ya.
Muyo mo nga niya.
Intok pa, intok.
Itlog lang halo kay Karina, no?
Oo, itlog.
Itlog lang.
Nami gabuson niya.
Cornstarch. Load ka, no? Mga bilog gid.
Sanggatos lang.
Three fourth. Ah, three fourth, three fourth, three fourth, three fourth. Harina.
Nami nami man na yun ng pamalan.
Kaya namin, yung itlog lang.
Dahon. Dahon saging aw ng yapa.
Yan eh.
Ang gamit ila lang Oo.
Ay, dali lang maubos ra.
Manularan.
Tudo tanang kaon mo ay.
Higop na.
Nanam ran.
Dapat ang ilanggaw kabalon nyo.
Gani.
Pila ka meron?
Mga palakan yon, mura. Hmm.
Yan.
Ego ta sa ibo say.
Ay, nakabayad mo to, Jo.
Hmm.
<laughs> Pila nang utang, Jo?
Bapo mo taksi mo.
Ako ta na.
Ay. two hundred lang.
Tandaan nga po na eh.
Wa ko naga dya. Ag Biyernes. Bisig magto. Ha?
Gold yung bayan ko.
Imo agtunan ko to sa ano? Sa Libertad. Naga.
Ito, maubos ito lang. Day!
Isto lang.
Oo, oo, may bilin pa! May bilin, may bilin, bilin, bilin. Oh, may bilin, bilin. Malibot tayo, malibot tayo.
Libot tayo eh.
Dahan, Jo.
Dahan do.
Da, da, danlok.
Oh, dahan do.
<laughs> Uy. Si Uho.